Hello everyone! Welcome to another vlog. Oh, heto na yung sinasabi ko sa inyo, na dito sa Angeles City, bawat barangay ay may palitan ng mga plastic na ang kapalit kapag isang kilo ng plastic ay isang kilong bigas.
Plastic kay kukunan tayo itong
So hanggang sampung kilo lang ang pwede nilang ibigay. So bawat sampung kilo, isang I D yon. Kailangan may I D kang pinapakita. Kahit barangay I D lang ay pwedeng pwede na. So kada I D may sampung kilo ka. Kung ang dala-dala mo namang plastic ay kulang sa sampung kilo, okay lang yon. Pero kapag ka naman ang dala-dala mong plastic ay sobra sa sampung kilo, so tatanggalin nila yung sobra at sa susunod mo na lang ipapalit yon, dagdagan mo na lang para umabot ulit ng sampung kilo. Kahit sobrang haba ng pila ay nagtatyaga yung mga tao kasi mabilis naman. Dahil alas onse na kami nakarating dito, ang nangyari ay inabutan kami ng tanghalian at hindi pa kami nasiserve. So nag-antay kami hanggang mag twelve thirty bago nila yun ulit inumpisahan. May nare-reject din naman sa mga plastic, kagaya ng pag pinaghalo mo yung mga plastic-plastic at saka yung mga bote ng plastic. Kailangan kunwari yung mga kagaya ng pinag-anuhan ng shampoo o nung kahit na mga biskwit ay nakahiwalay ang mga iba't ibang kulay. Kapag ka naman yung plastic ay puti o malinaw, nakaseparate din yon. Gusto nila ganon. Tapos yun, kapag ka bote, boteng plastic, nakahiwalay din. So, kasi kung sila pa yung maghihimay nun at aayusin pa nila ay matatagalan sila. Kaya dito pa lang ay kailangan ay ayusin na. Kaya pag ikaw ay na-reject, huwag ka nang aalis. Diyan pa lang ayusin mo na. At kapag nahimay mo na yung mga gamit mo, yung mga plastic mo, ay pwede na ulit ipatimbang. Kapag natimbang na yan ay bibigyan ka ng papel na nakasulat kung ilan ang timbang ng iyong mga plastic. At kapag nagkaroon ka na ng timbang, ay magla-line ka ulit para bibigyan ka na nila ng papel na yun na talaga kung saan mo kukunin yung mga bigas. So, ang kailangan mo lang gawin ay antayin mong isusulat nila yung pangalan mo, tapos kung ilang kilo ang kukunin mo, kung sampu nga yung timbang ng sayo, at pagkatapos ay pipirmahan mo yun kasama ng iyong I D. Kapag wala kang I D ay siyempre walang bigas. So, kailangan talaga ay may I D dala-dala. At pagkatapos nun, pag nakumpleto na at nakapirma ka na, ayun na, pupunta ka na sa may bigasan na nakakilo na yon ng tag-iisang kilo at ibibigay sa'yo yung sampung nakasupot na tag-iisang kilo.
Yun lang at may bigas ka na. Diba? Sayang din naman, diba guys? Yung kung masipag ka lang mag-ipon ng mga plastic, ay magkakaroon ka ng bigas. Kasi kung hahayaan mo lang na pakalat-kalat yung plastic, isasama mo sa basura, eh kung iipunin mo naman yun at iiwalay, ay magiging bigas yun. Kasi sa panahon ngayon, ang mahal-mahal ng bigas. So, kung masipag ka lang, magtsatsaga ka at siyempre maglilinya ka, ay magkakaroon ka ng bigas. Every month ay pumupunta sila sa mga barangay. So, ang nangyayari yan, kada barangay ay pinupuntahan nila at darating yung isang buwan bago muli makapunta sa inyong barangay. Dahil araw-araw, iba-ibang barangay ang pinupuntahan nila. So, pagod na pagod ang mga yan. Kaya nga nakita ko nung break time, twelve o'clock, nag-break time sila. Tapos kumain sila. Tapos konting pahinga lang, hindi man nila inabutan yung mag-alauna. Ay nag-umpisa na ulit sila dahil maraming nag-aantay. Araw-araw ginagawa nila yan, sobrang sipag nila. Siguro pag Sabado, Linggo ay day off nila. Sa pagkakaalam ko, yung ganitong programa, parang dito lang sa Angeles City nangyayari. Kasi sa ibang lugar, hindi nila ginagawa ito. So mapalad kaming mga taga Angeles City dahil mabait ang aming mayor at naisipan niya ang ganitong programa na plastic palit bigas. Napakabait ng nagkikilo na yan. Alam nyo ba na kung ang yung plastic ay parang bitin, kunwari mga walong kilo lang, gagawin na niyang sampu. Para sampung kilo na yung makuha mong bigas, di ba? Ang bait. Wish ko sana lahat ng mga mayor ay magkaroon ng ganyang programa. Para di lang naman kami yung merong plastic palit bigas, di ba? Heto na at malapit na ako. Nandito na ako sa mga naglilista ng mga pangalan tas pipirmahan ko na. Parang tatlo na lang at ako na. Heto na at kukuha na ako ng bigas. Wow, heto na guys. May sampung kilo na ako.
Hmm.
Thanks for watching. Bye-bye.
Oh, taran.